Alright guys, good morning, good morning. Nandito nga ho tayo sa Taytay, no? Kasi meron po tayo na-discover na isang bodega dito, sa bodega sa Taytay. So, uh, balita ko napakamura yung mga gadget nila, T V speakers, mga naging mga laptop, tablet. So, ating papasyalan at nang makita natin yung mga presyohan nila dito sa nagbabagsakan ng mga murang mga gadget, no? Pag nandito po kayo tayo sa Taytay, yan, Jollibee or McDonald's, dito lang yan, tatawid po kayo rito. Hanapin lamang po yung Taytay Public Market, ayan, no, napakalapit lang, no. Taytay Public Market, diretso lang po tayo rito. Ayan, napakadali siyang puntahan. Dito lang yan sa bagong palengke na Taytay. So, eto, napakalapit dito na siya. Eto na yun guys. Bodega sa Taytay. So, ayan. Ngayon po ay nandito tayo sa Taytay, no? Sa bagong discovery na uh, bodega warehouse. Bodega na mga, mga gadget. So, nandito tayo, mga laptop. Nandito, mga murang-mura guys, oh. Ayan, oh. Ayan. So, pasok tayo. Ayan. Hello ma'am, good morning. Uh, nandito.
Good morning po.
Yes, nandito po tayo ngayon sa bodega sa Taytay, no?
Opo.
So, sige po ma'am.
Mag-event.
Ngayon po ay uh, soft opening ng bodega sa Taytay.
Opo. Opo.
So, yan. Sige po, okay.
Ah, sa lahat po ng nanonood, ini-invite ko po kayo na pumunta dito sa Bodega sa Taytay. Ngayon po ay soft opening namin. At sa July one po yung grand opening namin. Marami po kami mga pamigay, mga freebies, mga papiso deals. Ano, ah.
Sige, so, yun yan.
At saka may mga buy one take one din po kami dito. Tulad ng itong four one nine nine na may, opo, na may Vivo Y ninety-three at saka Vivo Y eighty-one, may isa ka ng keypad at saka stand phone sa halagang four one nine nine.
Mga bundles po, no? Buy one, take one. So, yan.
At kung gusto mo naman yung may tablet, ito siya.
Okay. Yan, Spark Pro. Saka meron na siyang cellphone.
Opo. May cellphone na siya, may speaker sa halagang four thousand two hundred ninety-nine lamang po.
Okay po. Ma'am, yung mga ano nyo, mga individual, lalo na yun, no?
Yung mga individual naman, yung mga gaming phone.
Mga pang-gaming phone. Yeah.
Itong R S four.
Mga pang gaming phone. Itong R S four na sixteen by one hundred twenty-eight, oh, nagkakahalaga ng six thousand four hundred ninety-nine.
Grabe, oh.
At of course, may freebies din to.
May previous po. Ano previous po niyan, ma'am?
Opo. Ah, isang mini fan. Mamimili ka mini fan, mini speaker, or stand phone.
Yun.
Opo.
Tsaka ano pa po yung mga iba po natin dyan, ma'am? Yung
May mga iba't ibang klase po tayong mga pang-gaming phone. At saka, of course, may, opo, gaming phone.
ito mga gaming po lahat po ba yan? Ayan, gaming phone, guys, oh.
At saka itong mga Smart eight, mga Infini-, uh, Infinix, pwede pa yan pang gaming phone.
Okay.
At saka itong may keypad din po tayo.
Yan po, ma'am. Magkano po yan? Mga ganyan.
Itong original na Nokia, dati nasa one thousand four hundred ninety-nine, ngayon nakasil na po siya sa seven hundred forty-nine.
seven hundred forty-nine.
Opo, original, may charger, may battery na po.
Mayroon din po bang previous yan?
Opo, meron, of course.
<laughs> Ayun, may previous pa rin po, no?
Oo, at saka sa mga budget meal naman, mayroon tayong Redmi na nagkakahalagang nine ninety-nine. nine hundred ninety-nine.
Yun, nine nine.
May charger ka na, may headset, may casing ka pa. May cellphone ka na.
Okay, no? Ang ganda, oh. Guys, oh.
Redmi.
nine hundred ninety-nine, may cellphone ka na.
Opo. Opo.
Yun.
May previous din po.
May freebies pa.
Opo. At mayroon din tayong mga laptop.
Ayun, yung mga laptop, guys, no?
Oh, dito na naman po tayo sa mga laptop. Sa lahat ng gustong magkaroon ng laptop na murang-mura, ma-avail nyo po yan dito lang yan sa Bodega sa Taytay. May mga iba't ibang price din po tayo. At saka may free mouse, laptop cleaner, laptop stand, mouse pad, at saka itong keyboard pad, at saka, uh, charger po.
Ayun, sa halagang five hundred, ay five thousand four hundred ninety-nine H P.
five thousand four hundred ninety-nine na H P yung brand.
At syempre, ayan.
Windows ten.
Okay, ma'am, no? Marami silang
At saka may, may three ninety-nine din po. Dell. Chromebook.
three ninety-nine. Yan, murang-mura na po yan, no?
Opo.
Very affordable na po yan, guys. Sa mga estudyante po dyan, lalo na ngayong pasukan.
Oo.
Ayan.
Pwede siyang lagyan ng U S, uh, U S B at saka memory card. At saka kung gusto mo ng malaki, ayaw mo sa maliit kasi at sa Chromebook may malaki din po dito.
Mm, opo.
H P.
Ay, eto. nine ninety-nine.
Opo.
Yun. Maganda-ganda po yan. Mas maano po yan.
Mm. Mm, may Windows na siya.
Ayan po yan. Yung specs niya po, no?
i five six gen.
Okay. So, lahat po yan, ma'am. Brand new po, no?
Opo, brand new.
Okay, brand new. So, sige po, ma'am. Saan pa po tayo? Next.
At di lang to, mayroon din po tayong mga maraming papiso deals at saka T V speaker.
Ayun.
At saka itong mystery box.
Ayan, mga mystery box.
So mga ito po ma'am, ano po ba ibig sabihin niyan? Paano po sila makakapag-avail? Ayun oh, mukhang may laman na po siya ma'am, no?
Sa, oo, may gadget na siya.
May gadget na yan.
Sa, sa grand opening po natin sila makakabil ng ganito. Pipili kami ng, ah, one hundred katao na makakabil nito. At sa July one, at sinisigurado po namin na hindi mag, mag, ah, magiging bokya ang laman nito.
Grand opening, kailan po yun ma'am? July one guys, oh.
Sa halagang nine hundred ninety-nine. At meron din tayong mystery box.
Ayan oh, piso na lang guys, oh.
For piso na lang.
Mystery box.
Oo.
Yun.
Makakabil ka nito ng pisong mystery box kapag bumili ka ng T V.
Yun, kapag bumili ka ng T V, yung T V mayroon na siyang,
Oo. Uh, yung forty-five inches, may free wall bracket with piso deals. Dati nasa eleven thousand four hundred ninety-nine, ngayon nasa eight thousand four hundred ninety-nine lamang.
yun, murang-mura na po yan.
At mayroon tayong thirty-two inch na five thousand nine hundred ninety-nine.
Yun.
With piso deals yan. At opo, ah, mamimili sila dito ng ano, piso deals.
With piso deals lahat po. Tapos, ah, eto po ma'am, no? Kung bumili ka ng T V, mamili ka na po dyan. Sa lahat na yan, piso na lang po siya. So, yan guys, ha.
Tulad ng itong electric kettle, piso, itong, ah, ah, thirteen pieces cooking ware set sa piso, at itong kitchen tool set, piso lang po.
Opo. Piso na lang po siya.
At saka itong ihawan, piso.
Yun, maganda, oh. Outdoor.
Oo.
Sa ano, ihaw-ihaw po kayo sa ano.
Oo, at saka itong lutuan din to eh, piso.
Mm, opo. Yan, piso na lang ho yan.
Tsaka itong electric na ano, hot plate, piso din.
Opo.
Tsaka keypad, piso.
Piso na pa rin po ito, no?
Oo.
So guys, so saan pa kayo makakabili niyan? Dito lang yan sa ano.
Piso.
Abangan nyo sa July one, grand opening po nila. Pag bumili po kayo, maski thirty-two, forty-five, kahit anong size po dyan, meron ka ng wall bracket, meron yung mga freebies niyan guys.
Kahit anong inches.
Tapos piso del. So ayan, mamili ka na lang po dyan.
At of course, mayroon ta- na rin tayong mga speaker.
So ayan. Yan, mga Bluetooth speaker. Yan po ma'am, no? Ang laki, no?
Opo, ito yung pinakamalaking speaker.
Ayan, no? Ang laki guys, oh. Sa halagang,
Opo. four nine nine nine. May free U S B, free mic, charger, tsaka may rem-, remote.
yun.
Yung U S B niya is sixteen gig. May download din na song na rin po.
Yan guys, oh. Uh, ganyan yun, yung free niya.
Opo.
So maliban po yan ma'am, mga ano pa po. Yun, no? Napakarami guys, oh, pagpipilian nyo rito. Mga iba-ibang klase, yung sizes. So ayan. Lahat po yan, may freebies po ma'am, no?
Opo, may free
Okay. Ayan, mga mystery box guys.
Yun. Ano po? So, ayan po, ma'am. Maraming maraming salamat po, ma'am, no? Na i-tour niyo po ako sa lahat ng mga ano po dito, mga gadgets, speakers, cellphones, laptop, at kung ano pa po.
Ano? Kunin mo yung mystery box.
So, invite niyo na po, ma'am, kung kailan po ang grand opening.
Opo. Sa July one po, yung grand opening natin, dito lang yan sa Bodega sa Taytay, first floor, Block one, Stall twenty. Abangan nyo po ang aming mga maraming pasabog, pamigay at saka mga freebies. Tulad ng itong Mis- Mystery Gadget na sa halagang nine hundred ninety-nine, I'm sure na hindi ka na dito mabubukya. At saka itong, ah, mystery box na sa halagang piso.
Yun.
Opo.
Yun. Bali, saan po yun matatagpuan, ma'am, yung Bodega sa Taytay?
Dito lang po sa New Public Market, Market first floor po, Block one, Stall twenty.
Ah, anong oras po kayo nagbubukas at araw po?
seven thirty P, uh, A M hanggang nine P M, araw-araw na po yun.
Araw-araw po yan.
Monday to Sunday.
Okay, maraming maraming salamat po, ma'am, and God bless po.
Thank you. Kuya, yung nagsisearch siya. Di lang, nakasil na, buy one take one. Di ba nasa kay last to? Eh, di ba na may video? Bisa sa teleponan. Sa inyo po. Ay, Kalay, anong SIM card po? Oh, ito kan text. Dito po, ma'am. one hundred. Tayo siya. Oh, mabenta din kami yan, te.
I don't know if I'm strong enough. I've never been the kind to give it up, but this time I don't know which way to go. Somewhere I've already been. Am I really going back again this time? This time I don't know. I don't know. All alone, I get along just fine. With a bottle of whiskey or a cheap box of wine. If I go, maybe this time I'll find a way to get you off my mind. All I need, all I need is a good place to hide. Going over all the things you said, should I let you go? I let you in this time. I don't know which way to go, round and round and round again. Are we something that just needs to end this time? This time I don't know, I don't know. All alone, I get along just fine. With a bottle of whiskey or a cheap box of wine. If I go, maybe this time I'll find a way to get you off my mind. All I need, all I need is a good place to hide. I don't know why I can't say goodbye. I just need some time. All alone, I get along just fine. With a bottle of whiskey and a cheap box of wine. If I go, maybe this time I'll find a way to get you off my mind. All I need, all I need, all I need, all I need, all I need All I need is a good place to hide. A good place to hide.